Tayong lahat ay nabubuhay sa iisang mundo lamang. Subalit sa iisang mundo na ito ay may kani-kaniya tayong paraan ng pamumuhay na ayon sa kultura, tradisyon, paniniwala na ating kinabibilangan. Paraan ng pamumuhay na alam nating sasagot sa kung ano at paano ang gawin ng maraming mga aspeto sa ating paligid. May mga taong nakakasabay sa pagtakbo ng mundo, napag-iiwanan at meron namang tila pagod na sa hirap ng buhay. Halina't pag-usapan natin ang mga kakaibang pamumuhay sa mundo na di mo akalaing nag-e-exist pala. Bakit nga ba sobrang popular ng burger saan mang panig ng mundo? Sa isang artikulo na sinulat ni R. Ferdinand ay kanyang inilahad ang mga simpleng dahilan kung bakit nga ba ito kamahal-mahal. Una, ito ay mura. Pangalawa, ito ay nakakabusog. Pangatlo, ito ay napakasarap at napakarami pang ibang dahilan. Pero ano itong video na una nating itatampok sa episode na ito? Panoorin ang ginagawa ng batang ito. Kadalasan ay nakikita nating ginagawa ito ng mga tao sa mga pagkakataong walang kuryente, maraming gamo-gamo o di kaya ay malamok ang paligid. Gumagamit nga tayo ng mababang kaserola, papahira ng mantika ang loob ng kaserola at saka iwawagayway ito sa hangin. Sa paraang ito ay walang kahirap-hirap na nakakapatay tayo ng mga insekto na maaaring makapinsala sa atin, lalo na sa mga bata. Sa video na ito, di lang nila ginagawa dahil lang sa gusto nila o dahil naaabala sila ng sobra sa mga insekto na ito. Ginagawa nila ang mga bagay na ito upang gawing pangunahing sangkap sa paggawa ng paboritong burger. Isa na yata ang mga insekto na ito sa mga pinaka-extreme na substitute para sa karne ng baboy, manok o di kaya ay sa baka. Sa isang artikulo na inilabas noon ng Fox News, ay ibinigay nila ang mga impormasyon patungkol sa nagtrending na video na ito. Dumating kasi noon ang panahon na pinutakte o lumusob ang milyong-milyong hukbo ng mga midge flies sa Lake Victoria sa Africa. Ang mga tao naman ay nakaisip kaagad ng paraan kung paanong gagawing positibo ang negatibong pangyayari na ito. Ang mga insekto na ito, imbis na makaistorbo sa mga kabahayan, ay tuluyan ng naging pagkain. Ang mga nahuhuling insekto ay pinagsasama-sama, hinahaluan ng iba pang sangkap at pampalasa, tsaka ihuhulmang pabilog upang maging burger at ipiprito na parang isang burger patty. Ayon naman sa mga nagsuri, ang mga ganitong burger na gawa sa insekto ay may mataas na level ng protina at iba pang bitamina.
Hindi nalingid sa ating kaalaman ang kalagayan ng ibang mga bansa sa loob ng Afrika. May mga bansa dito na ang taggutom ay kanilang nararanasan sa mahabang panahon. Patuloy man ang suporta ng ibang mga bansa sa daigdig ay di pa rin ito sapat upang matugunan ang problema sa mga lugar na ito, lalo na't di lang ang bunga o epekto na tagutom ang kanilang kalaban, kundi mismo ang kalikasan, ang mahabang tagtuyot at mga salot katulad ng mga bagong sakit. Ang bansang Haiti bilang halimbawa ang ating pag-uusapan. Ngayong 2022, ayon sa USAID.gov, tinatayang nasa 6 na milyong mamamayan ng bansa ang nahahanay sa kategoryang below poverty o yung mga tao o di kaya ay pamilya na ang kinikita sa bawat araw ay 2.41 US dollars lamang o nasa 100 piso lamang. Di naman lalagpas ng 3 milyong katao ang nabibilang sa kategoryang extreme poverty line o yung mga tao o pamilya na ang kinikita sa bawat araw ay 1.12 US dollars o nasa 50 pesos lamang. Sa pinagsama-samang problema ay tila malayo pa ang umaga para sa mga tao na ito. Kaya naman di mo sila masisisi kung bakit nakakakita ka ng mga ganitong eksena sa loob ng kanilang bansa. Ang layunin ng putik na iyan ay di para gawing palayok o anumang kagamitan na gawa sa putik. Ang mga putik na ito ay pinapatigas sa ilalim ng mainit na sinag ng araw upang gawing cookies. Mga tuyong lupa ang pangunahing sangkap sa paggawa nito. Dinudurog nila ito ng pinong-pino na parang harina at saka hahaluan ng tubig at kaunting asin bilang pampalasa. Binibilad nila ito sa sikat ng araw at hinuhulma na parang cookies. Maraming nakakalungkot na bagay ang iyong maiisip sa tuwing mapapanood ang mga video na ito. Nakakalungkot makita dahil putik ang sagot ng kanilang mga magulang sa kumakalam na sikmura ng mga batang ito. Nakakalungkot dahil sa di malayong bunga nito katulad ng malnutrisyon at banta ng mga mikrobyo galing sa lupa. Ayon sa Food and Agriculture Organization ng United Nations, mahigit sa 1 bilyong tonelada ng pagkain ang nasasayang sa bawat taon. Katumbas sana ito ng malaking halaga ng pera na malaki ang magagawa upang matugunan ang kumakapos na solusyon ng mga namumuno sa Haiti. Nakakalungkot dahil sa panahong ito ay marami pa din tayong nakikita at naririnig ng mga taong nagrereklamo sa kanilang buhay at walang habas na nagsasayang ng pagkain. Ibang uri ng ginto ang binabantayan ng lalaki na ito. Binabantayan nila ito at handang mamatay at pumatay sa ngalan ng mga bakang ito. Ito na ang pinakamahal na pag-aari ng kanilang tribo, kaya ganoon na lang nila ito alagaan at protektahan. Talamak din kasi ang nakawan ng baka sa kanilang lugar, kaya upang di masalisihan ng mga tulisan at magnanakaw ay mahahabang baril ang kanilang sagot sa mga magtatangka. Mahal din kasi ito kung ibibenta, kaya mainit sa mata ng mga may masasamang loob. Sila ang mga mamamayan ng South Sudan, ang pinakabatang bansa sa buong daigdig. Kabilang sa isang tribo na kung tawagin ay Mundari na namamalagi sa kahabaan ng Nile River. Ang mga Mundari ay isang tribo na may paniniwalang animistic. Ibig sabihin, ang mga bakang ito ay isang simbolo para sa kanilang paniniwala. Isang simbolo na iniikutan ng kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang mga hayop, kagaya na lang ng mga bakang ito, ay bahagi ng kanilang kultura at tradisyon, kabilang sa mga awitin, sayaw, tula at iba pa. Sa tribo na ito, walang pinagkaiba ang mga baka at ang mga tao. Kaya isang malaking hindi kaagad ang sagot kung itatanong mo kung kumakain ang mga ito ng karne ng baka. Tanging ang gatas lamang ng baka ang kanilang kinakain o kinukonsumo. Ang ihi ng baka ay mahalaga upang magkakulay ang kanilang buhok. Ito rin ang kanilang ginagamit na pampaligo at natural na panlaban sa mga bakterya at impeksyon. Mahalaga din ang tumigas at napulbos na dumi ng baka para sa iba't ibang aesthetic purposes, kagaya na lang ng pagpapahid sa muka bilang sunscreen o proteksyon sa matinding sikat ng araw. Kung gutom man sila, ay di na nila kailangan pa ng lalagyan dahil diretso sa suso ng baka ay makakainom na sila. Ang mga ganitong senaryo ay bahagi na ng buhay ng mga Mundari tribe. Ito na lang ang mayroon sila dahil matapos ang nagdaang digmaan ay tila naihiwalay ang mga ito sa kasalukuyang mundo at nananatili hanggang ngayon kung saan sila nakahanap ng kapayapaan kapiling ang mga baka na ito na tila kaibigan at ginto ang tingin ng kanilang mga mata.